Para sa akin, ang diskarte sa buhay ay dapat kung naisip mo, gawin mo kasi maano mo eh, parang makakatulong ka rin sa pamilya mo. Hindi ka dapat na papetik-petik lang, hindi, kasi walang mangyayari eh. Oh, lalo ka lang tatanda, lalo ka lang maghihina eh. Dapat igalaw mo yung isip mo, saka yung katawan mo. Makakatulong sa'yo yan. Baka haba pa buhay mo.
Sa bawat kanto ng ating mga komunidad, may mga taong hindi basta sumusuko sa hamon ng buhay. Tulad ni Mang Enrique Anang o mas kilala sa palayaw na King.
Ako po si Enrique Anang, palayo ko po ay Iking. Nagtitinda po ako ng mga mangga, bagoong, saka suka, may sili at honey. Ngayon, medyo gusto ko magkaroon ng dagdag income, kaya nagluto-luto ako ng gulay. Mga laing, langka, ginatang langka, pagi, ginatang pagi, pinakbet, saka kung ano pang mga gulay na pwede patok sa masa.
Mahigit isang taon na ang lumipas mula nang pasukin ni Kuya King ang maliit niyang negosyo dito sa 347 Nara Street, Payatas, Quezon City. Isang simpleng diskarte para sa dagdag na kita at patunay na kahit sa pagreretiro, tuloy pa rin ang sipag at tiyaga sa buhay.
Nagtatrabaho ako sa printing press sa San Juan dati. Hanggang sa nakapag-abroad ako, mga 2 years abroad, tapos hanggang sa na-stop ako. So, nag-isip ako ng ibang paraan na naman. Hanggang sa naisipan ko magtinda ng mangga. Mangga yung patingi-tingi na may kasamang bagoong. Ayun. Tapos parang kulang eh kasi kulang yung budget eh. Nagsubok naman ako tinda ng eto, yung gulay-gulay para kahit paano may dagdag income. Para panggastos araw-araw sa mga baon ng anak ko. Eh, hindi naman sapat yung pensyon.
Hindi man marangya ang kita, sapat na raw ito kay Kuya King para maramdaman niyang may saysay pa rin ang bawat araw.
Hindi naman ako kasi na parang na-enjoy ko. Meron akong kinikita, meron akong pag humingi yung mga anak ko ng pambili ng ganito, may naibibigay ako. Hindi katulad na walang hanap buhay o umaasa lang sa isang pensyon, wala eh. Kulang.
Pambayad tubig kuryente lang. <laughs> Kaya kinakailangan may dagdag income.
Bilang pasasalamat sa kasipagan at inspirasyon na hatid ni Kuya King, nagbigay ang Serbisyong Bayan ni Tatay Rannie ng 1,000 pesos at bigas para makatulong sa kanyang kabuhayan.
Tatay Rannie, salamat sa binigay mong konting tulong at saka sa mga pandagdag puhunan. Sana tuloy-tuloy itong business ko. God bless you, Tatay Rannie. Maraming salamat po. MyDiskarte!